Sa Brench TV, saksihan ang paglalantad sa mga sikreto ng dilim. Kabilang sa mga aklat na susuriin ay ang nakakatakot na The Necronomicon, ang misteryosong The Lesser Key of Solomon, ang kapangyarihan ng The Grand Grimoire, at ang kapanapanabik na Japanese urban legend na Tomino's Hell. Handa ka na bang harapin ang karimlan at kababalaghan na maaaring magsilbing gabay sa iyong paglalakbay? Sumama sa akin, mga Brenigmas, sa landas patungo sa kawalan ng mga lihim, ngunit mag-ingat, sapagkat ang bawat pahina ay maaaring magsilbing pinto sa kamanghamanghang kahindik-hindikang katotohanan. Handa ka na bang tahakin ang landas ng kadiliman? Nagsisimula na ang ating misteryosong paglalakbay. Ang mga ritual sa loob ng libro.
Kumusta mga kaibigan? Maligayang pagdating sa Brench TV, ang channel na maglilinaw sa mga misteryo ng mundo. Ako nga pala si Brench, at ako ang iyong gabay sa pagsusuri at pag-aaral ng mga nakakapagdulot ng katanungan sa mundo, ang mga enigma. Dahan-dahan akong tutungo sa iba't ibang lugar at papaunlarin ang inyong kaalaman tungkol sa mga kahangahangang lugar at mga pangyayari. Sa bawat usapin tungkol sa kasaysayan, mga palaisipan, at mga misteryo, kasama ninyo akong hinaharap ang mga hamon ng paghahanap ng katotohanan. Kaya't sama-sama tayong maglalakbay, mga kaibigan. Ito ang Brench TV, kung saan ang kawili-wili at kakaibang mga kwento ay inyong matutuklasan. Tara, salubungin at alamin ang mga enigma ng mundo kasama ako dito sa Brench TV. Sundan natin ang yugto ng mga misteryo at paglalakbay.
Magandang araw mga Brenigmas, ako si Brench. Tayo ay magpapatuloy. Noong nakaraan, ating tinalakay ang mga pinagmulan at kasaysayan ng mga librong ito. Kaya naman sa aking pagsusuri ng mapanganib at nakakatakot na mga aklat, tuklasin natin ang mga nakasisindak na nilalaman ng The Necronomicon, The Lesser Key of Solomon, The Grand Grimoire. Ang mga ritual. Sama-sama nating kilatisin ang mga lihim na nakatago sa kakaibang mga aklat na ito at alamin ang mga pagsubok na dala nila sa pag-unlad at kaalaman. Ang Necronomicon. Sa aklat, makikita ang mga detalyadong ritual na nagsasangkot ng pagsamba sa mga banal na nilalang at mga Diyos, pati na rin ang mga panganib na kaakibat nito. Isa sa mga ritual na tanging iilan lamang ang may kaalaman ay ang ritual ng paghukay ng mga latay, kung saan ang isang individual ay binibigyan ng kapangyarihan na makipag-ugnayan sa mga entidad mula sa ibang dimensyon sa pamamagitan ng paghukay ng latay sa isang partikular na lugar.
Ang ritual na ito ay sinasabing may kapangyarihan na bumukas ng portal patungo sa mga ibang mundo. Makikita rin sa Necronomicon ang mga pangalan ng mga Diyos at nilalang na dapat tawagin sa panahon ng ritual, pati na rin ang mga hakbang na kailangang sundin upang maging epektibo ang ritual. Gayun din, may mga babala at mga parusa kung sakaling hindi wasta o hindi tamang isagawa ang mga ritual na nakatala sa aklat. Sa makatuwid, ang Necronomicon ay hindi lamang isang aklat ng mga kababalaghan at ritual kundi isang pag-aaral sa kakaibang mga nilalang at kapangyarihan na maaaring magdulot ng hindi inaasahang mga pangyayari. Ang Grand Grimoire. Isang sinaunang aklat ng mahika at ritual na sinasabing nagsisilbing gabay sa mga praktisyong mahiko at sa mga nagnanais na mangalap ng kapangyarihan mula sa mga espiritu at nilalang ng ibang mundo. Sa aklat na ito, matatagpuan ang mga detalyadong ritual na may layuning magdulot ng kapangyarihan, kayamanan, at iba pang mga layunin. Isang kontradiksyon sa iba't ibang aklat ng itim na mga sining, itinuturing itong isa sa mga pinakapangunahing grimoire ng mahika at ritualistikong praktika. Naglalaman din ito ng mga ritual at pantukoy na may mapaminsalang kapangyarihan. Sa mga kilalang ritual na nakapaloob sa Grand Grimoire ay ang Pact with the Devil, o Kasunduan sa Diablo, kung saan ang praktisyante ay umano'y nakikipagkasunduan sa Diablo o sa iba pang mga espiritu para sa kapangyarihan at tagumpay sa buhay. Ang ritual na ito ay pinaniniwalaang may kakayahang magdulot ng kapangyarihan at pag-unlad sa buhay ng taong sumusunod dito. Makikita rin sa Grand Grimoire ang mga ritual ng panggagamot, pangproteksyon, at iba pang mga layunin tulad ng pagtatawag ng mga espiritu o mga anghel para sa tulong at gabay. May mga hakbang, pamamaraan, at mga salita ng pang-akit o pang-aliw na kailangang sundan sa pagsasagawa ng mga ritual na ito upang maging epektibo ang mga ito. Subalit mayroon ding mga babala at mga panganib na kaakibat sa pagsasagawa ng mga ritual na nakapaloob sa Grand Grimoire. Sinasabing ang hindi wastong pagsunod sa mga proseso o ang pag-aaksaya ng kapangyarihan ng ritual ay maaaring magdulot ng masamang epekto sa praktisyante o sa kanilang kapaligiran. Sa kabuuan, ang Grand Grimoire ay isang aklat na naglalaman ng mga ritual at gabay sa mahika at espiritismo na may layuning magdulot ng kapangyarihan at tagumpay sa buhay ng tao. At mapanganib ito sa tao, kaya naman itinago ito sa vault ng Vatican. The Lesser Key of Solomon. Isang grimoire na naglalaman ng mga ritual, pangalan ng mga anghel at demonyo, at mga paraan ng pagsamba para sa espiritual na kapangyarihan.
Ang Lesser Key of Solomon, o kilala rin bilang Limgeton, ay isang koleksyon ng mga teksto at ritual ng mahika na sinasabing inisyuhan ni King Solomon, isang kilalang hari mula sa Biblia na may kapangyarihan sa espiritual na mundo. Binubuo ito ng iba't ibang seksyon na naglalaman ng mga ritual, pagsasamo sa mga espiritu, at mga tawag sa mga anghel o demonyo. Sa Lesser Key of Solomon, matatagpuan ang apat na pangunahing seksyon o libro, ang Ars Goetia, Ars Theurgia, Ars Paulina, at Ars Almadel. Bawat seksyon ay may iba't ibang layunin at nilalaman ng ritual na may kaugnayan sa pagtatawag ng espiritu o nilalang mula sa ibang mundo. Ang pinakakilalang seksyon ng Lesser Key of Solomon ay ang Ars Goetia, kung saan matatagpuan ang mga sigil o tatak ng mga 72 na espiritung Goet na sinasabing maaaring tawagin at kontrolin ng mga praktisyante. Ang mga ritual sa Ars Goetia ay karaniwang may layuning makipagkasunduan sa mga espiritu para sa impormasyon, kapangyarihan, o pangangalaga. Sa Ars Theurgia, layunin naman itong tukuyin at tawagin ang mga espiritong nakatalaga sa iba't ibang araw ng linggo. May mga ritual sa seksyong ito na may layuning makipag-ugnayan sa mga espiritu para sa mga pang-araw-araw na pangangailangan o pangangalaga. Ang Ars Paulina naman ay nakatuon sa mga espiritong sinasabing makakatulong sa pagtukoy ng oras sa pagitan ng araw at ng oras ng pagtawag sa mga anghel at espiritu. Ito ay may kinalaman sa astrolohiya at mga oras ng araw na pinaniniwalaang mas mabisa sa ritual. Sa Ars Almadel, matatagpuan naman ang mga ritual na may layunin na makipag-ugnayan sa mga anghel o espiritu sa pamamagitan ng isang espesyal na piyesa ng kahoy o almadel. Ang ritual na ito ay karaniwang may layunin para sa makabuluhang pagtatalakay o pakikipag-ugnayan sa mga espiritong espiritual. Ang ritual at teksto na nakapaloob sa Lesser Key of Solomon ay itinuturing na mahalaga at may kapangyarihan sa praktika ng mahika at espiritual na pananampalataya. Subalit, gaya ng ibang mga aklat ng mahika, mayroon ding babala at panganib na kaakibat sa pagsasagawa nito. Mahalaga ang wastong pag-unawa, pagsunod sa tamang proseso, at paggalang sa mga espiritong tinatawag sa pamamagitan ng ritual upang maging epektibo at ligtas ang pagsasagawa ng mga ito. Ang pagpapatuloy ng Tomino's Hell. Ang Tomino's Hell ay isang urban legend mula sa Japan na naglalarawan ng isang sumpa na naririnig o binabasa sa pamamagitan ng isang tula. Ayon sa kwento, ang sinumang babasahin ang tula ng malakas ay magdudulot ng malas, kasakunaan, o trahedya sa kanilang buhay.
Maraming mga kwento at kwento ang umiikot sa internet at iba't ibang platform hinggil sa mga posibleng karanasan ng mga taong bumabasa o nagbabasa ng tula na ito. Mayroon ding kwento na isang mag-aaral sa unibersidad ang namatay pagkatapos basahin ang tula ng malakas, ngunit walang matibay na ebidensya. Isa sa mga pinakasikat na kwento ay ang paggawa ng pelikulang To Die in the Countryside noong 1974, na inilabas sa tula ng Tomino's Hell. Ang direktor na si Terayama Shuji, na namatay noong 1983, ay sinasabing namatay dahil sa tula. Ngunit ang totoo, si Terayama ay namatay sa edad na 47 at ito ay dahil sa kanyang sakit sa atay, simula pa noong siya ay teenager. Bagaman ang pelikula ay nakakatakot tulad ng tula, hindi tiyak kung ito ay sanhi ng sumpa. Noong 2004, ang legend ng Tomino's Hell ay unang naging urban legend nang sinabi ni autor Yamota Inuhiko sa aklat na Kokoro wa Koragaru Ishi no Yuni, na ang malakas na pagbasa ng tula ay magdudulot ng napakasamang kapalaran na hindi maaaring iwasan. Bagaman matagal nang nababasa ang tula mula noong 1919, naging sumpa lamang ito noong 2004. Ang mga usap-usapang ito ay pinalakas pa ng mga kwento tungkol kay Terayama at sa isang mag-aaral sa unibersidad, na nagdulot ng takot at haka-haka sa publiko. Ngunit hanggang sa kasalukuyan, walang tiyak na patotoo kung totoo ang sumpang ito. Si Terayama ay namatay 9 na taon pagkatapos niyang gumawa ng kanyang pelikula, ngunit walang tiyak na koneksyon sa tula. Patuloy pa ring misteryo ang identidad ng babae na mag-aaral sa unibersidad. Si Saiju Yaso, ang may akda ng tula, ay umabot ng 78 anyos at 51 taon matapos niyang lumikha nito. Walang katiyakan kung ilang beses niya ito binasa sa kanyang buhay. Ang myth ng Tomino's Hell ay nagdulot ng takot at kuro-kuro sa mga taon matapos ang pahayag ni Yamota, na nagbigay daan sa pagiging isang urban legend. Ang misteryo at kababalaghan sa likod ng tula ay patuloy na nagbibigay ng interes at kaba sa mga taong nakakarinig o nababasa tungkol dito. Bagamat wala pang tiyak na kumpirmasyon sa tunay na kapangyarihan ng sumpa, ang implikasyon ng tula ay patuloy na nagbibigay ng interes at takot sa mga taong nakakaranas ng kwentong ito. Dahil sa kanyang kakaibang konsepto at nakakatakot na tema, patuloy na nagiging usap-usapan ang sumpa ng Tomino's Hell sa mga online at offline na komunidad. Ang takot at kaguluhan na dulot ng urban legend na ito ay patuloy na nagbibigay ng kakaibang halaga at interes sa mga taong naniniwala sa posibilidad ng sumpa at supernatural na kapangyarihan ng tula.
Sa pagtatapos ng aming paglalakbay sa kakaibang mundo ng mapanganib at nakakatakot na mga aklat, sana'y nagtagumpay kami sa pagbibigay liwanag sa mga lihim at kababalaghan na tinataglay ng The Necronomicon, The Exorcism of Anneliese Michel, ni Felicitas Goodman, The Lesser Key of Solomon, The Grand Grimoire, at ang nakasisindak na Japanese urban legend na Tomino's Hell. Maging mapanuri at maingat sa pagtahak sa landas ng kababalaghan, at huwag kalimutang mag-ingat sa bawat hakbang patungo sa mga nakakapanindig balahibong pahina ng mga aklat na ito. Hangad namin ang inyong kaligtasan at kaalaman sa pagharap sa misteryo at pagbabago na maaaring dalhin ng ganitong mga katulad na aklat. Salamat sa inyong pagtangkilik at magsama-sama tayong maglakbay patungo sa mas madilim at hindi maipaliwanag na bahagi ng kamalayan. Mula sa Brench TV, ito ang inyong gabay sa landas ng kababalaghan at kagimbal-gimbal na kaalaman. Patuloy na nakatutok sa pagbibigay saysay sa mga masalimuot at nakasisindak na mga kwento. Hanggang sa muli, mag-ingat at magpatuloy sa pagtuklas ng mga lihim ng enigma o kababalaghan.